Hello everyone! This is me, Mherl Estany Vlog. Thank you so much guys sa inyong uh, suporta again sa aking premiere for today. Sana po ay bigyan niyo po ako ulit ng twelve minutes ng inyong oras guys. And uh, samahan niyo po ako sa aking part two ng aking day off. Ayan guys. Let's go! So yan guys, andito po ako ngayon sa may uh, Central guys, sa may mall. Ayan, napakita ko na yan. Ulit ano lang. Ayan, pang-intro lang po natin. Ayan. Terno kami ng damit ni Buda. So ayan guys, uh, nakababa po ako sa may Admiralty. Ako po ay nagtram. Yung mabagal na, ayun o, yung double-decker na tram. Pinakamabagal na transportation dito sa Hong Kong. Malapit lang naman, galing ako ng Central and next is Admiralty. Mga ilang stops lang. Kaso medyo mabagal lang talaga siya. So ayan, ikot-ikot muna tayo and akyat po tayo sa may United Center Mall and Pacific Place. Magkadugtong po yan na ano, na malls. Ayan, and business establishment. Akyat po tayo. Ayan, kabilaan po ay uh, meron pong sasakyan ng bus and uh, tram. And uh, meron din dyan sa baba na train station. So, very convenient po dito. Pwede tayo sumakay ng bus or tram or train. train. So, kung hindi ka nagmamadali, pwede kang mag-tram na sentro. So, dito na po ako guys sa loob ng uh, United Center. Ayan, dito po yung, uh, malapit po dito yung ano, ito po yung building ng uh, Philippine Consulate. Sa building na ito, United Center. Siyempre, dahil sanay tayo maglakad ng mabilisan, ayan, hindi po tayo naglalakad ng uh, girly-girly. Ayan. Mabilis po ang ating lakad. Time is gold, ika nga dito sa Hong Kong. So, na-adapt na natin. Siyempre, for almost ten years na tayo dito sa Hong Kong. So, madami na tayong mga na-adapt na mga ano nila, Mga pag, pag ano nila, mga traditions and traditions and yung mga character. Ayan, in good naman, yung mga na, na ano natin, yung mga in good character naman ang ating mga na-adapt. So, ayun guys, bibili po ako ng, magla-lunch po ako guys pala. Tapos na akong mag-window-window shopping dyan. Um, mayroon dyan ako nadaanan na sushi and sashimi, pero hindi naman tayo mahilig sa hilaw na isda. At uh, hindi tayo mabubusog. So, hanap tayo ng ibang makainan na alam natin na sulit at uh, mabubusog tayo kahit hindi tayo kumain ng dinner. Yan. Anong oras na dyan? Mga two o'clock na. So, gutom na ang person guys. Sometimes ay ano naman, treat-treat din natin yung ating sarili. And mag-me time.
Ayan guys, dito na ako. Ayan, meron tayong choices.
Ayan guys. Andito na po ako sa may baba.
Marami tayong choices dito guys. Merong K F C.
Ayan.
Mayroong Super Sandwich.
Ito pong mga ano, marami po dito mga food, uh, food shops.
Super Sandwich. And Mexican Sense.
May K F C, may uh, African uh, restaurant, and uh, yun nga lang ang McDo doon sa kabila.
Mexican food. Mga noodles yan. May mga tayo Ayoko rin ng manok kaya K F C.
Malapit lang dito yung McDo sa kabila lang.
Chinese food.
Pero sawa na tayo sa mga ano, mga manok and hamburger.
Famous restaurant here.
Hindi, hindi rin kasi ako mahilig sa hamburger guys.
Affordable and yummy.
Kaya ano, yung kinikrave ko ang aking uh, bibilhin. Kasi ilang beses na akong kumain dito na mag-isa. Eh, ang una kong kinain is yung chicken na whole chicken. Honey. Honey yung kanyang flavor at uh, hindi ko nagustuhan kasi nga sweet. Hindi ako mahilig sa sweet. So, andito yun sa, sa aking likod ay K F C dyan guys. And ayoko sa chicken sa ngayon that time kasi puro na lang tayo manok. So, i-try natin naman ang baked pork chop with uh, pineapple, tomatoes, and uh, green beans. Ayan. Marami tayong mga ano dito choices. Ayan, may mga ano, barbecue, barbecue pork, steamed chicken, ayan. And uh, ayan yung pinaka-famous na ano dito sa Hong Kong. Ayan, salted egg. And sari-sari po yan guys. Tikman na rin po natin lahat yan. At uh, lahat tikman natin para ano, hindi tayo ano, inosente sa mga lasa. Ayan, meron ding noodles. Ayan. Ngunit mainit kaya hindi panahon para mag-noodles. Meron ding ano, egg omelette. Ayan. Ito po yung orderin ko. Yan po. Ayan. Bake, baked pork chop with yan, a lot of uh, veggies on top. Diba? So, kumpleto na yan. Ibibake po siya. So, order tayo. Pipila tayo.
Ayan, nag-order din tayo ng drinks. Mango drinks. In-order natin dyan. Sulit po yung ano, yung is, isang ano order. Kasi ano, malaki po yung kanyang uh, platter and uh, malaki din po yung kanyang uh, pork chop. And marami din po siyang mga uh, veggies on top. So, ayan. Yan po yung in-order natin noon na matamis-tamis after natin magsumba, buong manok. Order lang tayo ng kaya natin kainin kasi alam niyo na, hindi naman tayo ganun katakaw. Takaw tingin lang tayo guys, takaw tingin. Ayan. Sunday po dyan that time guys, hindi po ako nag-church at uh, bumili lang po ako ng uh, pagkain. Kumakain ako ay nanonood ako ng live ni Bishi Master Worm. Ayan. Uh, siyempre, support-support tayo sa kanyang live. And ayan, waiting na po tayo ng order. Medyo matagal-tagal ang waiting kasi ang daming tao guys. Kahit na alas dos na ay uh, marami pa rin. Ayan. Yan ang ating sukli. Ayan, waiting tayo dito guys. Yan yung kanilang duck. Pato yan guys. Ang sarap ng pagkakaluto nila. Walang kalansa-lansa kaya very famous yan dito sa Hong Kong. Baka ganitong holiday guys, pag Sunday, public holidays, sa ganitong restaurant ang paborito ng mga paborito ng mga Pilipinong katulad natin, mga kababayan.
Do you wanna know? Thinking about you. And
Kasi very affordable and uh, masarap po siya talaga.
'cause
Masarap din po yung ano nila dito, yung curry.
the sun is up, it's a beautiful day.
Beef curry, uh, chicken curry, and uh, fish curry.
My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me.
Ayan. Late ko na po itong na-upload guys.
Go and follow your heart, doesn't matter how far.
Mayroon po akong uh, last Sunday naman, kumain ako ulit dito. Ang in-order ko is beef curry.
There is so much love to give.
Ngayon, ang ginamit kong phone ay yung isa.
Something's telling me this time, baby, baby, now I know.
Naka fifteen minutes ako doon. Kaso, pagtingin ko, hindi ko pala na-save.
Baby, baby, gotta go. There is so much love to give.
So, ayun.
Something's telling me it's right.
Wale ang aking pinaghirapan. Isa
When you
Ayan guys, meron
sanang pang premiere na.
came to me, oh, I knew it's
tayong uh, mango juice
So, ayan na po ang
you.
and baked
aking order.
Boy, the one to show me now and forever.
Ayan. Bake na siya.
Buksan natin.
No, you'll never be alone again.
Buksan po natin.
All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy.
Vlog natin.
The one to show me if we're together.
Ay, patay ka.
It don't
Ayan.
All day, oh yeah, all day.
Ayan, sarap. Ayan guys, di ba? Ang dami niyang veggies. Ayan. Favorite natin ang uh, kamatis.
Napaka ano niya, healthy. Ayan, meron tomato, meron pineapple, meron beans and mais.
And uh, syempre pineapple. Ayan. So,
So, ayan, nagutom ang lola.
yun guys, uh, para sa inyo itong ano, kaalaman.
And syempre, sa ilalim niya ay pork chop and rice.
Pag kumakain po ako, hindi ako pwedeng walang gulay.
And then, meron tayong mango juice. Ayan na, let's eat.
Kung walang mga lutong gulay guys, pinapapak ko po ang ano, ang uh, kamatis. Budburan ko lang siya ng ano, bisikan ko lang siya ng asin. Kung prito ang ating ulam. Hindi ko na siya ano, slice din. Kakainin ko siya ng ganun na lang. Buo na kinakagat-kagatan. So, ayan. Kaya siguro eh medyo maganda ang ating kutis. Charot. <laughs> Kasi maganda daw yung kamatis sa balat. Lalo na pag fresh. Ayan. So, ayan guys. Kain na po tayo. Sorry po sa mga hindi pa nag, nag uh, kumain dyan. Kain na rin po kayo. Ayan. Fast forward po ang ating video diyan dahil uh, wala nang oras. So, ayan guys. Uh, minsan po ay treat din po natin ang ating sarili. Wag, wag tayong puro trabaho. Kumain din tayo sa ano, maayos na kainan. Huwag lagi tayong mga fast food na alam nyo na. Ayan. Treat-treat din natin ang ating sarili kahit simple food lang na alam mong masustansya. Anyway guys, ito, kaya kong lutuin to sa bahay. Kaya lang nga, Sunday. So, tamad ako magluto. Pahinga ko yan eh. So, church, church or, ayan, kakain na lang sa labas, di ba? Uh, pag uwi, bili na lang ng ano, pang dinner, bili na lang ng uh, burger, hamburger na ano. Favorite ko naman sa McDonald's guys ay yung uh, hamburger, fish burger. Ayan, masarap po yun. Hindi ko feel yung beef nila, beef burger. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong love and support. This is me, Mherl Estany Vlog, is signing off. God bless guys. Have a nice day. Start your day with a smile and prayer. Bye-bye.